Pinakamabilis. Champion natin. Grabe, grabe. Boss, sumali na kayo po tayo at may Malolos branch.
No doubt.
Ayun, welcome sa Bro's Biryani Challenge, boss. Mukbang challenge natin to. Bago tayo mag-start, anong pangalan, boss?
Jacob po.
Jacob, saan nakatira si Jacob?
Sa Catmon po.
Catmon, Malolos. Saan mo nakita yung challenge, boss?
Ano po, nakita ko po sa kapatid ko po eh.
Ah, kapatid mo.
Yung kapatid ko po kasi gusto sumali dito.
Oo. Ah, gusto rin sumali ng kapatid mo.
Kaso may pasok po ngayon.
Kaso may pasok, baka siya na yung susunod. Tignan natin. So, bago tayo mag-start, wala namang karamdaman, walang sakit, na baka paano, wala naman, okay?
Wala naman.
So, ito yung mechanics natin, boss, ha? So, dapat maubos mo ng mabilis yung challenge natin. So, pagkatapos mo, ikaw yung ibibit ng mga susunod na challenger.
Oo.
So, nakadepende sa'yo kung gaano ka kabilis, kung ano yung ibibit nila.
Oo. Oo.
So, meron tayong twenty uh, challenger. Hihinto na tayo doon, tas doon malalaman kung sino yung panalo.
Oo.
Okay? Sino pinakamabilis na maubos yan.
Oo.
Dapat ubos, pati sauce. Okay? Pati soup, dapat ubos yun. Um, pagtapos, pag naubos mo na, taas mo lang kamay mo, labas mo lang yung dila mo para pakita na naubos na. Tsaka natin i-stop yung timer, okay?
Oo.
Pag suko na, huwag pilitin. Okay, sabihin mo lang pag di na kaya.
Oo.
At ang ubusin mo, syempre, yung ating chicken biryani, small, plus extra rice. Ayan, nakikita mo. So, um, papakita mo natin yung timer. Pakita namin sa'yo na nag-start na.
Oo.
So, nakikita naman sa video. So, may meron tayong ebidensya. So, yun, boss, ready ka na? So, pa-ready po ng timer. Pa-open muna po.
Pero, okay.
Okay po, wait lang po ha. Pwede kang magkamay, boss.
Oo, pwede po.
Pwede kang magkamay, pwede kang magkutsara, depende sa'yo kung anong style mo.
Sige po. Okay.
May mga style-style din kasi pagkain, di ba?
Oo nga.
Okay, ready na tayo? Okay na?
Dito na lang yung timer.
Okay na? Ready na tayo, boss. Kita ba yung timer?
Ay, pa pati po ba kailangan ng drinks na yun?
Kita ba? Hindi, kahit hindi na yung drinks.
Oo.
Ready? Okay na? Kita ba yung timer?
Pwede, pwede yung timer dito, pwede siya.
Timer starts now. Okay, boss, pala. Okay. Pabilis. Pinakamabilis. Kung sino ang tatanghaling champion. Champion natin dati si Mister Yelo eh. Grabe, ilang rice na ubos niya. Pero ngayon, mas pinadali. Kaya mga boss, sumali na kayo ha sa challenge natin. Saan, paano ba makasali? Mag-P M lang sa page. Yan. P M lang kayo sa page kung sa mga gusto sumali. Saan po po matatagpuan yung resto natin? Sa Calumpit uh, branch po tayo at may Malolos branch din po tayo. Alam ko, nagbibigay din sila ng offer doon sa Banchetto, di ba? May challenge din po doon. Pwede po kayong pumunta ron.
<clears throat> Open po tayo from ten, ten A M to eight, eight P M po. Open po tayo. Dito po tayo sa Calumpit Branch. Tapat po tayo ng, um, ng Wilcon. Tabi lang po tayo ng dating pwesto. Okay? I-deliver po tayo buong Bulacan, Pampanga. Sa Japan, nag-deliver po sa Japan. Kung gusto niyo po, <laughs> pwede rin po. Sa Japan, sa Amerika, pwede rin po yun. <laughs> Okay? Pwede niyo po orderin yung kinakain niya sa halagang one twenty pesos lang. Plus yung extra rice natin, fifty. Kung gusto niyo naman po mag, uh, dine in, libre po ang soup. At ang ating juice, libre po yan. Okay? So ayan po, bumabalot na po si Bossing. Oras po natin, one minute and twenty-seven seconds. Medyo matagal-tagal na ha. Tingnan natin kung um, tawag dito, anong oras ang aabutin. Pagkatapos po si Boss, siya po ang ibibit ng mga susunod na challenger. Kaya mag-P M na po kayo sa page. Okay? Para po sa mga update, sa mga orders, follow lang po kayo sa ating F B page, Bro's Biryani, at sa ating YouTube. Meron din po tayong YouTube mga kaibigan. Oh, oras natin, two minutes mga kaibigan. Para si Boss ang ating uh, challenger from Katmon. Oh, binuhos ang sauce mga kaibigan. Oh. two minutes and eighteen seconds mga kaibigan. Mainit-init pa, pwede pwede pa. Medyo mabilis. Medyo mabilis ang bossing natin. Gusto po ang sauce mga kaibigan. Meron na po tayong soup, konting kanin, at yung ating uh, manok. Ang nagkakahalaga lamang po ng one twenty pesos mga kaibigan. Oh, two minutes and fifty seconds. Tagal-tagal pa. Shoutout nga po pala kay Mister Yelo. Pwede po ba sumali si Mister Yelo yung nag-champion? Feeling ko saglit lang to kay Mister Yelo eh. Oh. Medyo ano tayo si Bossing ngayon ha. Take your time lang, boss. Medyo take, taking his time. Natin, oras po natin, three minutes and twenty seconds. Pwede pa, pwede pa. Ulitin ko, wala pong binibit si Bossing. Wala po siyang binibit. Pagkatapos po na, siya po ang ibibit nyo, yung time niya.
Okay, konti lang ang kanin. Kailangan po simot ang manok natin. Simot din po ang ating, um, tawag dito, ang ating plato mga kaibigan. Oh. Yan na po. Mabilis, mabilis si bossing, mabilis. Oras po natin, four minutes. Yan. <clears throat> Ang ating pong premyo, baka, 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 baka po nakakalimutan natin ha. Ang ating pong premyo. Ang premyo po natin ay pinakamabilis, sa pinakamabilis po sa loob ng twenty ha. Ang premyo po natin ay one thousand five hundred pesos. Pampagana lang. At sa pinakamaraming views, siyempre, popost po natin yan, ay mag-uuwi ng isang bilao na chicken biryani. Pwede na, kumain ka lang. Nanalo ka pa. Diba? one five ang presyo sa pinakamabilis, mga kaibigan. twenty lamang po. twenty po ang hinahanap natin. Okay na, stop. Okay, ang, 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 ang time na, na nakuha niya ay four minutes and sige, gawin natin fifty seconds. four minutes and fifty seconds. Kaya na-late ako ng pindot. Okay, boss, kamusta yung challenge natin, boss? Ano masasabi?
Nakakalula. Nakakalula po.
Nakakalula. Kamusta naman yung pagkain?
Masarap po, lalo yung sauce po, masarap.
Masarap, masarap. Masarap yung sauce. First time mo bang makatikim ng biryani? Ay.
Hindi po, kumain na po ako sa Conve.
Oo, oh, kumain ka na sa... Ah, doon ka galing sa convention. Okay. So, ano masasabi mo doon sa mga susunod challenger na susunod na magcha-challenge? Anong tip mo sa kanila? Ano, nahirapan ka ba? Ano?
Mas maganda po siguro magkamay para mas mabilis.
Mas masarap magkamay. Ayan, tips po sa inyo. Magsarap kayo. So, thank you po kay boss. Ano pangalan mo ulit, boss?
Jacob po.
Boss Jacob, thank you sa pagsali ng challenge natin. At sana na-enjoy mo yung challenge natin, pati yung pagkain natin. At kita-kits sa mga susunod na challenger natin, pati yung kapatid mo. Tignan natin kung makakasali siya. Mag-P M lang kamo siya, okay?
Yes po, yes.
Thank you, boss. Thank you po sa mga nanonood. Maraming maraming salamat. At uh, kita-kita po sa susunod na challenge.